Tulong naman po para sa mga vendors na nasunugan po sa na public market sa Basista. Inaayos na po. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio.
104.7 IFM. Report!
Muling nagsagawa ng pagpupulong ang lokal na pamahalaan ng Basista kasama ang iba't ibang sangay nito upang masigurong maipapaabot ang tulong sa mga apektadong vendors sa nasunog na public market. Kabilang sa mga kasama sa pulong ay ang Local Finance Committee, Engineering Office at Municipal Social Welfare and Development Office na inaasahang makakatulong sa pinansyal at iba pang suporta para sa mga nasunugan ng bahay at mga vendor na nawalan ng hanapbuhay. Hinihintay na lamang na matapos ang election ban upang agad na maipatupad ang pagbibigay ng tulong na pinansyal at plano sa pagsasaayos ng palengke. Pinulong din ang kinatawan ng Market Staff, Philippine National Police at Municipal Engineering Office upang planuhin ang shifting o rotation ng pagbabantay sa loob ng nasunog na palengke. Layon nitong matiyak ang seguridad habang hinihintay ang aksyon mula sa Provincial Engineering Office para sa pagtatanggal ng mga bubong at bakal na posibleng magdulot ng disgrasya sa mga stall owners. Noong ika-9 ng Mayo nang tupukin ng apoy ang 75% na bahagi ng public market, lubhang tumupok sa meat section at stalls ng bigasan at dry goods. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.